Gadan asin tadtad nin saksak an sarong babayi kan madukayan kan saiyang live-in partner sa maawot na porsyon sa gilid kan riles sa Purok 3, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur, ala 1:45 nin hapon kan nakaaging Martes, Oktubre 1. Pigbisto an biktima na si Arlene, 34 anyos, asin residente kan Purok 4, parehong barangay. Sigon kay Police Staff Sergeant Froilan Joven, an imbestigador kan Pili Municipal Police Station, pig-report kan live-in partner kan biktima sa saindang estasyon an pagkakadiskubre kaini sa bangkay kan saiyang kasaroan. Sa salaysay daa kaini sainda, hinanap niya an biktima huli ta dai pa nakakauli makalihis na ihatod an saindang aki sa eskwelahan alas 7 pa nin aga kan nasabing aldaw. Hasta sa mataraka na sana kan mahiling an dugoan na biktima.
Si lugar po kaya, madam, ano siya, gilid talaga siya ng riles, maduot siya. Negative po ang ano duman, ang CCTV duman sa area. Ini po kaya halos ano na po ini, sakop na ini kang DA. Sa likod na po ini kang DA, halos bakod na po ini kang DA, kang Department of Agriculture. And then, hararayo po talaga ang distansya kang mga harong digdi ho sa likod.
Kasabay kan pagresponde, nakua pa sa crime scene kan otoridad an kutsilyong ginamit kan kagibo. May person of interest naman an PNP. Saro sa mga pigsisirip na motibo sa panggagadan, iyo an pagiging 5-6 kan biktima sa saindang barangay.
Iyon na po ngani iyan sa mga igwang pagkaaram o kaya nakahiling or nakaano kang pangyayaring ini ho. Pwede man po kamo magdigdi sa samuyang istasyon para tabangan kami sa ginigibo ming imbestigasyon sa pagkagadan po ngani kanihong biktima na ini na nangyari sa Barangay San Agustin.
Nakatalaan na iuli an bangkay kan biktima sa pamilya kaini sa Laguna. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.